Hi guys. Ito yung ating ano, Camachile. Galing pa ito ng Iloilo, guys. Ayan, hinog na yung iba, yung iba hilaw pa. Ayan. Mainam ito sa ating katawan, guys, sa dugo. Pampalinis ng dugo. Mainam sa mataas ang sugar kasi ano lang siya, matabang lang yung lasa niya. Kaya ang ginawa ko guys, para maipasok ko sa ref, binalatan ko na siya. Kaya ganyan na yung itsura niya. Oh. Mas masarap kasi kainin pagka malamig. Kaya ayan. Ang ganda niya tingnan yung form ba niya, guys. Ang ganda, oh. O, diba? Sino mag-aakala na maraming benefit sa katawan natin ang prutas na yan. Dito ko lang sa Manila to na kilala ang prutas na to, guys. Pero ito galing ito sa Iloilo, padala ng anak ko. Kaya ayan. Uso ngayon sa kanila eh. Ito yung kabuhayan nila ngayon. Mahal ito doon sa kanila, guys. 400 ang bawat kilo. Ewan ko lang dito sa Manila. Kaya ayan na yung ginawa ko, guys. Ayan. Ayan na siya. Napakasarap. Ang ganda-ganda niya tingnan. Pag nahinog na siya guys, medyo matamis siya. Pero ano, ligtas siyang kainin sa may mga matataas ang sugar. Ayan. Ayan na guys.